Ayan, ibang case naman to mga kaibigan. So baka maranasan nyo rin to, tuturo ko sa inyo kung paano. So okay siya yung shifter sleeve. Problema, pag sinip mo, kahit anong gawin mo dyan, hindi lumilipat. O ayan, ginagalaw natin yan. Bumitaw ang shifter cable. So pagka ganyan, babaan nyo lang to. Dalawang tornilyo. Para pag nangyari sa inyo yan sa kalsada, alam nyo ang gagawin. Dahil marami na rin tayo na rescue na ganyan. Hindi nila alam kung paano ilipat. Yung iba naka-neutral, tapos hindi na maialis sa neutral. Yung iba naka-reverse. Nababasag kasi minsan yung bushing yan doon sa shifter cable. So hindi na sumasama. Hindi na sumasama sa kambyo. So ito, okay naman yung kanyang sleeve, walang problema. Ibang usapan naman ito. Kailangan natin magtuklap. Kukuha muna tayong gamit. Okay, so medyo kailangan nyo ng konting tools dito. Kailangan nyo ng G's. Kasi meron siyang tornilyo dito. Isa, dalawa. Saka meron din dito. Tatlo, apat. Kakalasin nyo yung pinakagitnang cover. So matitira niyan, ito na lang. So makita nyo naman, yan, hindi nagbabago. Ayan o. Dahil bumitaw itong kable. Ayan o, nawala sa pwesto. Dito dapat yan eh.
Mm.
Ayan.
Yun, kaya pala hindi na
Oh, yeah. Kaya hindi kumakambyo. May lock yan dito. So yung iba, pag nawala na yung lock, alambre na muna, cable tie, para lang sumabay.
nasa
Ayan. Pag pinindot mo yun ngayon, nilipat mo na, nag-iiba na yan.
stable na ulit.
R, neutral, drive. O, ayan, gumagana na.
Ito pala yun.
So yun ang mahirap. Pag kayo nakakalasan yan,
Sakto pa sa E Z Works.
sumakto pa kayo dito ng tirik ng kambyo.
Talagang
<laughs> Nakaharang tayo eh.
may pandagdag pa kayo sa vlog.
Oo nga, naidagdag patuloy natin. O ayan, lalagyan nyo lang yan ng pwedeng cable tie dyan. O kaya alambre.
Cable tie.
Para hindi na siya lumabas ng ganun.
Ay, may bolts ka, sir.
Meron po, may lubog yan dyan. Nababasag kasi tsaka nadudurog yung plastic niya na bushing. So ayun lang. O, makakaandar na kayo ngayon.
So, salamat, sir.
Teka, yan natin. Lipat muna natin. Sakto naman dito. Pas, kabit nyo na isa-isa. Kailangan nyo lang screwdriver para sa kambyo. Tapos G's. O, yun lang. Tapos haklit-haklit lang naman. Hindi ko na maituro, medyo masikip. Tsaka nasa gitna tayo ng kalsada ngayon. O, yun lang. Sharing is caring.